Oo. May pinatikim kasi sila dito at gusto nilang alamin ang opinion nito, pero knowing Kisses na hindi mo marinig ng masakit na salita, eh, ano naman kaya ang tikim nyo? Or ano, sa, ano kaya sa tikim nyo ang i-comment niya dito?
Oh.
Hmm. Tikim?
Lasa-lasa nga yung bawang eh. Bueno, sarap.
Pwede na wala.
Okay na yan. Wala. May sipon ka ata. Wala kang panlasa, Kuya Nong eh. Lumasa na yung bawang.
Ang lasa?
Sarap.
Lumasa yung bawang?
Teka lang pa.
Lumasa na yung bawang?
Wala pa lasa to.
Ano lasa? Patikim nga.
Wala ba? Ano? Lasang manok lang. Ang tabang na.
Wala ang lasa.
Sabi niya.
Parang pinakuluan.
Kaya alam niyo, kaya hindi siya nag... Ang, masarap. Ang sarap!
Sabi niya.
Sira kayo.
Kisses, did you like the... the
It tastes like water, but Kuya Nono made it so it's...
Kisses, it's a prank. He didn't put any salt yet. And you're just... Mm, mm.
Ba't pareho sila outfit?
Ha?
Ba't pareho sila outfit?
Para yan dun sa...
Naka-pink tapos naka-orange na top.
Baka Kasi ba mag-best friend.
Baka nagkataon lang, oo. Pero yan na nga ba yung sinasabi ni... Excuse you?
Excuse me?
Yan na nga ba yung sinasabi ni Jerome na medyo pag siya ang nawala sa bahay, good luck sa magiging tagaluto.
Oh. Nung time na sino po nagluluto?
Sa amin si Kiana.